Paghamak ng Hollywood sa Diyos, ang sinasabing dahilan ng napakalaking wildfire sa Los Angeles. Palaki ng palaki ang tinutupok dahil sa lakas ng ihip ng Santa Ana winds. Nangangamba pa rin ang mga milyonaryo dahil hanggang ngayon hindi mapigil ang apoy. Halos kasing lawak ng buong Baguio City ang nasunog sa isang lugar. Sa Pacific Palisades, doble nito ang laki. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na maipapagawa muli ang mga nasunog na properties. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang ikalawang karma sa Hollywood ay nalalapit na dahil nagtatakbuhan na yung mga insurance company at ayaw magbayad. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Papasok na sa pangalawang linggo ang pinakamalaking wildfire sa kasaysayan ng Los Angeles, ang pinakamalalang sakuna na nasaksihan sa buong Amerika. Nagdatingan na ang mas maraming tulong kung saan-saan, mga komunidad ng Latino, mga bumbero mula sa Mexico at Canada, at gumalaw na rin ang Red Cross. May mga artista na kasama sa World Central Kitchen para maghain ng pagkain. Nandyan rin ang Pasadena Community Job Center, Flint Ridge Center, No Rest Gourmet, LA Dream Center, Union Rescue Mission at iba pa. Mga grupong magluluto, maghahain, magsasalansa ng mga donasyon. Nagbukasan na rin ang mga evacuation center para sa mga nawalan ng bahay. Kahit yung mahihirap ay nagtutulungan. Subalit marami ang nagtatanong kung nasaan ang tulong ng mga ibang bilyonaryo sa bansa, mga politiko, mga negosyante at ibang sikat na personalidad. Base sa Forbes, pangwalo ang Los Angeles sa may pinakamaraming bilyonaryo sa buong mundo. Dito nakatira ang mga super rich investors sa Hollywood, mga real estate mogul, mga financiers at mga kilalang tao katulad nina LeBron James, Kim Kardashian at Rihanna.
Marahil naghihintay lamang sila ng magandang pagkakataon para tumulong. Siguro kapag naubos na yung mga donasyon ng mga mahihirap, doon sila magkukusang loob. Sa Filipino Workers Center, may mga 150 na Pinoy na sinabing apektado dahil sa mandatory evacuation. Pinilit na mapigilan ang lumalaking apoy noong isang gabi sa mabundok na bahagi ng Pacific Palisades at yung sunog sa Eaton na nasa itaas ng Pasadena. Bago nga naman lumakas ang ihip ng Santa Ana Winds na sinasabing babalik muli. Sa Eaton, ang nasunog ay halos kasing laki ng buong Baguio City. Sa Pacific Palisade, kung saan ang pinakamalaking natupok ay doble ang lawak, kasing laki ng San Fernando City sa probinsya ng La Union. Ang kinababahala ng marami ay bumaling ang malakas na hangin papunta sa iba pang lugar, kung saan mas mayayaman ang nakatira. Ayon sa LA Daily News, pinalilikas yung mga nakatira sa San Fernando Valley at yung mga taga Brentwood. Kung mayayaman yung mga nasa Palisades, magugulat ka sa mga nakatira sa Brentwood. Sa lugar ng Brentwood, mas maraming sikat na artista ang nakatira, katulad nina Arnold Schwarzenegger, Bruce Willis, Dennis Quaid at Harrison Ford. Isa lamang iyan sa mga tinitira ng mga pinakasikat na artista sa buong Amerika at milyon-milyon din ang presyo ng mga bahay. Kaya naman buong gabi at madaling araw pinilit na patayin yung mga kumakalat na apoy bago makarating sa Brentwood. Makikita sa Realtor.com ang presyo ng mga bahay doon. Kung naghahanap ka ng bahay bakasyunan, heto may 64 million US dollars ang presyo, wala pang 4 na bilyong piso. Kung masyado mataas ang presyo, heto ay mas mura, 22 million lang o mga 1.5 bilyong piso lang. Kayang-kaya sa overtime. Overtime sa loob ng ilang daang taon. Marami ang nagsasabi na madaling maipatayo muli ang mga nasunog na lugar dahil meron namang insurance cover. Kapag sinabing home insurance cover, ito yung binabayaran ng mga taga-LA taon-taon kung magkaroon ng sira ang bahay dulot ng natural disasters katulad ng sunog. May pagagawa ang bahay ng insurance company, sila ang bahala sa gastos. Base sa Insure One ng California, na kung mga 700K ang halaga ng bahay, ang babayaran taon-taon ay halos 3,000 lamang.
Siyempre kung 5 milyon ang presyo ng mansyon, baka umabot ito ng 20,000 kada taon. Presyong maliit lang kung iisipin. Kayang-kaya ng mga mayayaman sa Hollywood. Kahit nga naman masunugan, okay lang sa kanila. Siguradong panatag ang loob ng mga super rich dahil malakas ang kanilang pananampalataya sa mga insurance company. Siguro ito ang dahilan bakit sinabi sa Golden Globes na ang Los Angeles ay isang godless town. Bakit nga naman kakailanganin ng Diyos kung nandyan naman ang mga insurers na maaasahan sa panahon ng pangangailangan? Isa itong wishful thinking. Ang hindi pa siguro kumakalat sa balita ay ang anomalya hinggil sa mga insurance company sa LA. Baka ito na yung pangalawang karma sa Hollywood, yung sinasabi na magkakaroon ng financial crisis sa insurance pagtapos ng wildfire. Kung kinutya nila ang Diyos sa presentation ng Golden Globes, marahil sila naman ang kukutyain ngayon. Inulat sa ABC News ngayon lang ika-13 ng Enero 2025 na ilang libong bahay na apektado ng sunog ang nakansela ang insurance noong isang taon. Sinabi din iyan sa Newsweek na kinansela ng isang insurer sa California ang kanilang kasunduan ilang buwan bago nagkasunog. Ayon sa ulat, daan-daang may bahay ang kinansela ng State Farm. Sinabi sa Financial Review na maraming walang insurance sa LA. 10% ng 1.6 milyong bahay sa Los Angeles ay hindi insured. At marami dito ay mga nasa Pacific Palisades. Ang pinakamasaklap na sinabi sa NPR na may posibilidad na mabankrupt ang mga insurance company. Kahit insured ang bahay nila, kung bankrupt naman ang insurer, ay wala rin. Ayon sa Fortune, maaaring umabot sa $150 billion ang halaga ng nasalanta at aabuti ng 10 taon bago makarecover ang LA. Hindi naman lahat ng nasunugan ay mga multimillionaires o mga super rich na maraming bahay kung saan-saan. Gayunpaman, kahit sa isang mayaman, masakit pa rin ang mawala ng $20 million. Bukod dyan, marami din yung mga one-time na mayaman, pero ngayon ay hindi na. Ito yung mga isa lamang ang bahay na naipatayo na natupok ng apoy. May mga nagpahayag na hindi na raw sila makapagsisimula muli ng kanilang buhay. Yung iba inilabas ang sama ng loob dahil lahat ng kanilang pag-aari ay kasamang nasunog sa kanilang bahay. Sa kasalukuyan, gumagawa ang gobyerno ng mga hakbang upang matulungan ang mga nasunugan bago mabankrupt ang mga insurance company.
Anong aral ang mapupulot dito? Sinabi uli sa NPR News na parating na naman ang malabagyong ihip ng Santa Ana Winds at peligro ito sa panibagong wildfire. Sa madaling sabi, they're not out of the woods yet. Kung hindi mapipigilan ng malakas na hangin, baka madamay din yung mga nasa mayayaman na taga Brentwood at magkaroon ng mas napakalaking anomalya sa insurance. Baka nga maging totoo na dahil sa kinutya nila ang Diyos, heto na ang sunod-sunod na karma sa godless town. Hindi ba't ang sabi, karma's a bitch? Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.